Dito na kami sa Home Depot. Gaganda ng mga flowers nila, oh. Gardening. Ayan, oh. Perfect. Yung pinapalitan namin yan, guys, yung mga small shrubs namin. Ayan, oh, yung apat.
Uh, downside pagka uh, corner area ka. I know it's a big lot, but um, sa'yo lahat, lahat yan and everything. So what's up guys? Ayun, masyadong maliwanag. Ayan, welcome back to our channel, AndreaJej T V. For today's video, pupunta tayo ng Home Depot kasi matagal na namin tong ano eh, pinaprocrast ako pala.
Ayan. Naglalag.
Matagal ko nang uh, halos one week na na puro ko sabi ng sabi na ano, na mag-mulch ng front yard. So lalagyan ko ng mulch or mulching. Yun yung parang mga ano no, woods na something na ilalagay mo dun sa mga plants area sa front yard. And yeah, parang one week ko na sabi, bibili ako ng mulch, bibili ako ng mulch, pero hindi natutuloy. Pero ayan, ngayon, bago ako pumasok ngayong gabi, uh, magma-mulching tayo.
Nice.
Samahan nyo lang kami, quick vlog lang to guys. Um, update namin kayo later. Bye!
So, ayun, guys.
What's up?
Um, vlog takeover muna ako kasi nagda-drive si Jej. And ngayon, papunta na kami sa Home Depot. And ayun, who's that boy?
Who's that boy?
Say hi, Klein.
Lainey Doy.
Medyo mainit ngayon, guys.
Init, grabe.
So, nasa, ang I think ang weather ngayon is nasa nineties na.
nineties?
So, ano pa rin na, spring pa rin dito sa U S. Uh, pero pa summer na, pero painit na ng painit.
Okay.
Nasa, mostly nag-range na is eighty to ninety na yung aming temperature here sa Illinois. And so, makita nyo yung ano, araw.
Ooh, welcome summer. Like,
At ewan ko kung bakit hindi na ako sanay sa, <laughs> sa init. Pero dati naman sa Pilipinas, okay lang. Hindi naman kami lumaki sa bahay na may aircon. But, um,
naalala ko nga dati, di ba, pag sa bahay, bumibili tayo ng tigpipisong yelo.
yeah. Yeah, ang ginagawa namin nun, <laughs> ano, oo.
Tapos sinasabi mo sa, ele- sa electric fan. Hindi, sa basin. Tapos inaano mo sa electric fan.
O, pin- nilalagay namin yung, ano, yung yelo dun sa, ano, palang, planggana. Tapos, tinatapat namin sa electric fan
I am the one, the way your son don't need.
para, ano, mag, maglabas ng ekstrang lamig.
Init, no?
So, yun.
Sakto yung bahay namin kulob din kasi dahil maliit lang, di ba?
Yung ventilation hindi ganun Ganda.
Tapos, walang
So, ayun. Pero ngayon, iba din kasi. Siguro dahil nag, nasasanay na tayo sa sa climate ng natin dito.
Yan, yung si Klein Klein, hindi na sanay. Paglabas kanina, nakasimangot.
<laughs> Yeah, kasi mainit na yung mga bata lalo, hindi masyadong um, sanay. And madalas din kasi talaga nasa bahay lang kami.
Yan, abangan nyo guys, uh, vlogging namin, uh, magka-camping kami this fourth of July. So, yun, <laughs> for sure napakainit nun guys, kaya tingnan natin.
Napakainit. Malaman natin kung ano, kung anong ano natin.
Yan, mapapakita namin. <laughs> Kasi last time nung ano eh, <laughs> last time na nag-vlog tayo, malamig-lamig pa, no?
<laughs> Baka naka-open yung mga bintana natin. <laughs> Oo.
Kaya okay. Di siya sobrang lamig, pero sakto lang yung lamig.
Yeah.
Kaya okay talaga.
Eh, ngayon mainit, so mukhang kailangan mo magdala ng maraming electric fan <laughs> para ano.
Yeah.
At kailangan siguro naka-open yung yung tent.
Tingnan natin. Yan.
Pero yan, papunta na kami sa Home Depot. Mala- medyo malapit na ito dun sa um, bahay namin.
Bye.
So, we'll see guys.
Ahem.
Um, and samahan nyo kami. Maglalagay kami ng mulch sa front lawn namin. And ayan. See you later. Bye! Sa Home Depot na lang.
Five minutes later.
Hello guys!
Hello guys! And so, ayan na nga guys. Nandito na kami sa Home Depot. And, ayan, papasok namin sa loob guys. Ayan ang araw, oh.
Init.
Woo! And,
Mga lawnmower guys.
uh, twinning pa kaming dalawa, oh.
Riding.
Yung naka-yellow.
Oo nga no.
Shade of yellow.
Couple, couple shirt.
Couple shirt. So, ayan. Um, papakita ko yung mga nasa labas na items here sa Home Depot, guys.
Let's go, Clay. Go.
So, tingnan nyo. So, ayan, guys. Yan yung mga nasa labas ngayon pang patio items. Yan, mga grills. And, syempre, dahil mainit na at pwede na magtanim sa labas. Ayan na. Gaganda ng mga flowers nila, oh. Lagay natin si Klein Gerard. Klein Gerard, here's your water.
Ah.
Put your snack over there.
Yeah.
So, ayan guys, we're here sa Home Depot, malapit sa amin. And, um, to, pa paubos na yung ganito ko and I'll get one. Yung isang ganito, tumagal ito ng isang taon sa amin.
Ito?
Yeah.
Bakit tayo makalat?
Hindi, so sobrang dami niya kasi it's only sixteen dollars for one fifty bags.
Ano? Oh, one fifty? Oo.
So, isang taon na sa amin yan. Last year, nung pagkalipat namin, bumili ako ng isang ganyan. Ngayon, halos paubos na. So, I'm getting one again for another year. And papunta kami dun sa bilihan ng mulch.
Yeah.
Diba?
Oh, pang Ito, no?
So, ito, ganda ng ano, patio, umbrella,
Tapos tayo. Ano, kailangan kaya natin to. Pag gardening.
gardening. Ayan, oh, perfect.
Parang, parang presko siya. Pero mahal, twenty-five.
Pero,
Gusto mo, ganyan.
twenty-five, di bale na lang.
Pag sa camping din, magagamit mo yan.
<laughs> Hindi, okay lang. Meron naman akong sombrero. Mahal eh. Parang hindi ko trip.
Mga ilang mulch yung...
So, ito yung mga indoor plants dito sa Home Depot. Alam nyo na yan, guys. Nakita nyo na yung sa mga previous vlogs namin dito sa Home Depot. And yan, yung mga seeds nila. Hmm, excited na ako for actually next year, uh, next <laughs> season. Kasi may mga naiisip na akong i-add sa ating garden.
Gusto ni Klein to, panoorin niya.
Nagdidilig sila sa mga plants nila. Ang sarap! Kasi ang init sa labas eh. Ayan o, perfect. Yan, sige, daan kayo dyan ha. Maulan. <laughs> Pero yan guys, so ang gaganda. Oh my gosh. Pero, ayoko pa. Hindi pa ako nagpo-focus sa mga plants, flowery plants. Um, muna tayo sa mga vegetables muna. So, ayan. Meron pa rin mga, ito mga, ano bang tawag dito? Mga succulents. Ito yung mga
Anong color ng mulch yung binili mo?
flowery plants. Yung iba ko, hindi na nag-survive yung ganito ko. Oh, nakalimutan ko yung pangalan niya. Parang therapeutic din pag nagpunta ka dito sa Home Depot eh. Kasi makita kayo maraming flowers, plants. Pero, syempre, control lang din dahil,
So, pakita mo yung mulch.
yan. So, ang balak naming ilagay na color ng mulch is red.
No. Red. So, pakita mo. Ayan guys. Oh. Yung parang, ano ba siya?
Yan.
Wood ba to? Or,
Yeah, alam naman nila, um, yan. Hopefully familiar na kayo dyan, guys. Yung parang wood chips siya na ano.
sa, sa Pilipinas ba may mulching?
Maybe, dun sa mga mayaman.
Mayaman.
<laughs> Yung mga naka-landscape.
<laughs> Kasi guys, di ko alam to eh. Nung dumating ako dito eh.
Yeah. Yeah, hindi.
So,
Ngayon lang din namin nalaman na kailangan pala mag-mulch, no? Malaking bagay din. Diyan na lang sa taas, Hal, no?
hindi, yung tatlo nga sa taas eh.
I'll help you. One, two, three.
Oh.
Mm. So, ayan.
So, anim, di ba?
Ah, uh, maybe, meron pa pala ako isa dun, Dad. Lima na lang.
Kaya nga. Ha?
Lima lang bilhin mo.
Isa, dalawa sa gilid.
Tapos, isa sa harap na, na, na dalawang, dalawa sa gilid, dalawa sa plants.
Hmm.
Anim.
Oh, sige, anim na.
Kasi, ano eh, halos dalawa yung sa front yard eh.
Yeah, mukhang nakasale naman siya. Ayan, oh. three for ten dollars.
three for ten eh. Voting.
Ayan guys, pabalik na kami dun. Andito kami sa loob. And hanapin lang namin yung, uh, yes, mga panglinis ng kotse. And, yun, uwi na kami para din makapagpahinga siya kasi may pasok siya later. So, yeah. Para matapos namin agad yung mulching. So, ito na yung ano, yung mga household items nila. And, tingnan natin kung may makuha tayo. So, dito, Dad, oh. I'll just get the paper towel kasi wala na tayo. Dito din, pwede akong bumili ng paper towel. Let's see. So, thirteen dollars, guys. Anim na giant rolls. Ito na lang. Naubusan ako ng paper towel eh. Hello, hi. Can I ask you a question? Do you know where your like uh, stuff for cars, like cleaning stuff for cars?
That'd all be in automotive. You see that corner over there?
Oh, okay. Yeah. All right.
Yeah, that's be the only thing we have.
Okay. Thank you. Yeah.
Ay, hello. Naka-sale oh.
Which one? Oh.
Na lang oh.
Yeah, ang ganda, no? And may mga tool, ang tawag dito, drawer, tool box.
Sa garage, pag clear na.
Marami naman, parati naman sila nagsisale. So, abangan na lang natin, guys. Yan. Kapag ready na yung garage namin, we might get one ng ganyan drawer, palagay ng mga tools. Ayan, ayan si Daddy. Hirap naman. Ayan na. Nag-check na siya ng mga pang, ano niya, tire, um, tire block.
Ito ata yung ito, pang cleaning ng wipes. Ayan guys, ito na lahat ng binili namin. Ayan.
Sorry, ito na po ba?
So, anim na mulch, mga um, pang maintain ng cleaning sa kotse. And then, bumili din siya nun. Saka yun, trash can. Ayan guys, tapos na. Magkano ang total?
eighty-four.
Ayan total guys, eighty-four. So, bayad na si Andrea. And eighty-four na to guys. So, yung mulch talaga kailangan talaga yan kasi sa mga uh, front lawn para tumubo yung mga halaman nyo. Hi gang gang! Hi gang gang! How are you? Hi! <laughs> So, ayan guys, update na lang namin kayo pagdating namin dun sa bahay. And magma-mulch na kami. See ya!
So, ayan na guys. Nandito na kami sa bahay. Ayan. So, si Judge nag-start na siya mag-mulch dun sa um, puno namin sa harapan. Ito, papakita ko sa inyo. Um, inano ko lang, pinakasuyuan ko lang siya na ibigay yung ibang lettuce na nakuha ko sa garden dun sa aming uh, kapitbahay namin dito na Pinoy din. So, eto. Eto na yung mga nagawa niya so far. <laughs> Madali lang naman guys ang mulching. Is parang bubuksan niya lang yung, ayan guys. So, so yan. Bubuksan niya lang yung, yung package ng mulch. Yan. Tapos ilalagay sa harapan ng, ng, yan. Lalagay lang dun sa paligid nung, nung puno. So, yan. Eto guys, lalagyan namin. Tapos, meron din yung isa, yung may dalawa pa kaming puno. Okay, nakikita nyo ito, tsaka yung isa sa, yun, um, dalawang puno namin. Then, ito yung nasa harapan ng bahay. Tapos, ito yung buong harapan. So, baka kulang yung nabili namin, no? We'll see, guys. Tignan natin kung um, kakasya siya. So, ayan, guys. Um, didilig muna. Ako na dyan. Uyasin mo na.
Inumpisahan ko na doon guys. Ah.
Ako na muna magdidilig.
Hindi, okay lang.
Tapos,
Eh, A S M R.
A S M R. Uh, <laughs> ayan, nagdidilig si Judge. Kasi yung ano, pinapalitan namin yan guys, yung mga small shrubs namin. Ayan o, yung apat. Yun nga lang,
Alisin mo na lang yung mga weeds ha.
namatay yung ano, yung kakalagay lang nila.
Di pa naman namatay yan.
Hoping na, ano, okay pa yung mga roots.
Naghihingalo pa lang.
Hindi, crisp na yung ano eh, yung, yung mga dahon. <laughs> Parang tuyot na. Hopefully mahabol pa namin. Tignan natin. Yan guys. Um, yung isang puno na nalagyan. Yan. So may isa pang puno doon. <laughs>
So, <laughs> guys, ano eh, corner lot kasi kami. Kaya, um, yung ibang puno, yung puno dito sa amin pa rin yan.
Dalawa.
Yung tatlo. So, uh, respons-, ah, dalawa pa.
Dalawa. One.
Responsibility namin yung uh, asikasuhin din.
One.
Saka yung grass dito sa walkway.
Yeah.
Yun lang ang um, medyo uh, downside pagka uh, <laughs> corner area ka. I know it's a big lot, but um, Ah, uh, sa'yo lahat, yung cut ng grass and everything.
Yeah.
And may kalat nga dun, no?
Hmm.
Ano?
Yeah, kukunin ko yung <laughs> ano, kalat. Yeah, so, yan. Siyempre, yung mga, malakas din hangin dito sa amin, guys. So, yung mga kalat na ganito, yan, minsan napupunta sa property mo. So, syempre, ikaw mag-aayos niyan. Kung magliligpit ba. So, yun. Um, yan. Uh, nilalagay na ni Judge yung mulch dito sa tree na to. Hopefully, makatulong din mag-retain ng moisture. Usually, ang mulch, guys, yan. It will help retain mo- moisture. Um, moisture para sa plants.
Moisture.
Lalo na ngayon na mag sa summer na. So, makakatulong na sa pag, ano, mag, um, <laughs> makaipon sila ng, ng water pag sa sobrang init, 'di ba? So, yun. Balak ko na magpa-run ng, ng sprinkler mamaya. Pag natapos namin yung mulch. Ayan.
Sprinkler mo to, ay.
Ewan ko kung maaabot or ano na lang siguro. Ano na lang yung hose. So, ayan. Yung sa garden ko din, kailangan ko ng gawan ng ano, ng tawag dito,
Tapos na lang muna, parang ginagawa ni Kuya. Ako.
ng drip irrigation kasi painit na ng painit para maano.
<coughs> Naku, isa na lang pala natitira ka. Isa, tatlo.
Anong isa? Apat pa.
Apat?
Ilan ba? Tatlo?
Oh.
Ah, dalawa na lang.
Ay, hindi. Tatlo, tatlo.
Yeah.
Sakto yung dalawa. Sabi ko na nga ba eh. Yan, guys.
Parang kulang yan.
See ya.
Kulang. Kalahati lang siguro.
Ha? Hindi, dalawa yun eh.
Ah, dalawa pa. Abot ba yan? <laughs> Tignan mo yung coverage.
Abot yan yan.
Kulang siguro kami, guys. Uh, we'll see kung anong kalalabasan. So, ayan. Kulang siguro ng dalawa pa siguro. Baka babalik pa kami. So, we'll see. Um, lagyan muna namin to ulit. Okay, bye! Ayan, guys. Um, tapos na kami. Grabe yung init.
Tapos, <laughs> tapos dito, guys.
<laughs> Tutok yung araw sa amin kapag ganitong oras eh. So, ayan. Um, kapos sa harapan.
So, tapos na kami dito. Doon. Doon, doon. So, dito na lang. Pero kalahati.
Yan, yung harapan. Kulang pa siguro mga lima pa siguro ulit. Kasi,
Ilan ba to? Yung half? Mga apat na lang siguro.
two and a half. Yeah. Maganda, i, ano kasi natin, kumbaga pantayan ba?
Uh,
Taasan natin. So, ayan. Kulang guys. Um, bukas, bili ulit kami. <laughs> Mali. Kasi may computation talaga dapat eh. Yung isang bag is one point five cubic feet. Hindi na namin kinompute. So, <laughs> ayan. Um, another learning na naman sa mga um, homeowners. <laughs> Siyempre. Um, wag maghula. <laughs> May, kaya nga may mga computation, mga calculator. So, ayun. Malaking tulong din yun pag na-calculate nyo para hindi na kayo pabalik-balik sa Home Depot. <laughs> Pero ayan. Um, pero, um, almost half, almost three-fourths done naman din na kami.
Yan, yan.
So, ayun.
Eh, tapos na to eh.
Um, siguro hindi na, hindi na namin papakita yung pagbili namin nung iba pang mulch para dun sa mga kulang namin.
Tapos na ako dun sa
So, yun guys. Um, so, ayun lang.
Thank you.
Thank you for watching. Salamat sa pagsama sa aming araw, ngayong araw. Salamat sa pagsama ngayong araw.
Quick vlog lang. Ewan ko kung <laughs> quick quick vlog.
Hindi na yata to quick vlog.
<laughs> Thank you.
Pero, ayun. Thank you guys for always watching.
Yeah.
Uh, maraming maraming salamat sa inyong suporta.
Thank you, thank you.
Um,
Guys, please watch our vlogs all the, uh, always and uh, thank you sa suporta.
yeah.
And huwag niyo kalimutang i-like yung video, i-share niyo na rin, and syempre subscribe. Maraming sub, ano, um, nanonood na hindi pa subscriber.
Subscribe guys. Thank you.
So, ayan.
Thank you guys. God bless.
See ya. Bye. Ingat kayo parate. God bless.
Bye.
Bye.